Napapanahong paksa. TiraBrigada! TiraBrigada!
TiraBrigada!
Pag-usapan natin ngayong umaga mga kabrigada, nako para po sa mga hindi ho nakakaalam. Ngayong araw na ho mga kabrigada, effective ito nga hong ating fare hike. Sabihin eh, dagdag pasahe sa LRT-1.
Nako, dagdag pasanin.
Nako, dagdag pasahe, dagdag pasanin. Eh, alam naman ho natin mga kabrigada, dyan ho sa LRT-1, usually yung mga mananakay dyan yung mga estudyante.
Mhm.
Dahil yan po yung nasa kahabaan ng U-Belt mga kabrigada.
Oh.
At dahil ho dyan, eh, meron ho tayong makakasama dahil parang yung isang grupo raw ho, itong PARA, eh parang pinaplano raw ho nila mga kabrigada na iakyat itong fare hike na yan, yung issue na yan sa Supreme Court.
Mm.
Makasama ho natin si Para Convener, Community Officer, Nanoy Rafael. Magandang umaga po, Sir Nanoy. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Magandang umaga sa inyo, Brigada Abner, Brigada Gab at sa ating mga taga-subaybay.
Opo. Tama ho ba ito na parang plano raw ho natin na magpetisyon ba sa Supreme Court para po maharang ito pong pagpapatupad po ng dagdag pasahe dito po sa LRT-1?
Ay, isa yan sa mga pinag-aaralan natin, no? Pero hindi lang yung pagdadagdag pasahe yung dadalhin natin sa Korte Suprema.
Mm-hmm.
No? Ang isang pinag-aaralan natin ay yung pagbabasura mismo nitong napaka dispalinghado, no? One-sided na concession agreement o kontrata sa pagitan ng LRMC na kinabibilangan ni na Ayala, Manny Pangilinan, at ng LRTA ng gobyerno, no?
Mm.
Sa tingin kasi natin, no, yung 2015 concession agreement, nagbibigay daan ito sa pagsisiguro ng tubo, no, ng mga malalaking korporasyon na ito, samantalang hindi ito pabor sa mga commuter dahil tinitiyak nito na merong fare hike kada 2 taon, samantalang wala namang pagtitiyak sa service, no, na matatanggap ng mga commuter.
Mm.
So napaka one-sided kasi tiyak na tiyak yung revenues, no, yung kita at tubo nung private operator na humahawak ng LRT-1, samantalang wala namang kahit anong pagtitiyak na makakakuha ng improvement of service itong mga ating mga commuter.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm. Okay, eh kasi kahapon po, nung isang araw pa to actually, Sir Nanoy, siyempre hindi OTR dinedepensahan nga ho. Ito po nga dagdag pasahe sa LRT-1. Nang sabi ho nila, eh matagal-tagal na raw hong hindi nagkakaroon ng dagdag pasahe sa LRT-1 at kailangan-kailangan daw ho talaga ito po nga pagdadagdag pasahe dahil nga po dyan sa extension, sa pa-Cavite, ano ho siguro yung masasabi natin dito, Sir Nanoy?
Hindi dapat yung commuters ang sumasalo <laughs> nitong burden, no, ng improvements, nitong extension, etc.
Mhm.
Ang una nga naming tanong, pumirma sila, kasama kasi sa agreement yung na pinirmahan with LRMC, yung commitment nila na maglaan ng investment dito sa extension ng papuntang Cavite, no.
Opo. Hmm. Mhm. Mm.
So, ibig bang sabihin nun, yung pagbawi pala nila doon sa investment nila ay kukunin nila sa bulsa ng mga mananakay? Para sa amin, ang public transportation ay dapat isang pampublikong serbisyo, no?
Hmm.
Hindi ito isang profit-seeking na venture dapat. So lahat ng ating mga nakukuha mula dito sa pampublikong serbisyo na ito ay dapat pinopondohan ng gobyerno mula din naman sa buwis ng ating mamamayan. Kaya sinasabi namin na talagang predatory itong concession agreement na to, itong kontrata na to. Kasi kapag hindi pinagbigyan ng gobyerno yung fare hike, kukunin din naman talaga ng LRMC yung nawalang kita, quote-unquote nawalang kita nila, deficit daw, sa gobyerno din naman mismo.
Mhm. Mhm.
So mapipilitan yung gobyerno under dito sa concession agreement na magbigay ng subsidies, no? Deficit payment dito sa LRMC.
Hmm.
Ang problema namin, wala naman kasing kahit anong batayan yung sinasabing fare hike, itong sinasabi nilang para sa improvements, para sa dagdag na stations papunta sa Cavite.
Hmm.
Kasi ang pinagbabatayan lang talaga ng fare hike na ito ay yung nasa kontrata na sinasabing obligado ang gobyerno na payagan ang LRMC na magtaas ng pamasahe every 2 years.
Mhm.
So hindi siya nakabatay talaga sa kahit anong konkretong ito yung gastos para sa improvement of service, ito yung improvement of service na ibibigay namin, no?
Mhm.
In fact, wala talagang kahit anong transparency at walang accountability.
Mhm.
Yung LRMC, itong sina Ayala, Manny Pangilinan, walang nilalabas sa financial statements, walang revenue details. Kami pa mismo yung kinailangan magkalkal.
Hmm.
Wala kaming mahanap for 2024. Sa 2023, meron kaming nahanap sa website mismo ng Metro Pacific, kina Manny Pangilinan.
Hmm. Oo.
Sinasabi doon, noong 2023, may 40% increase sa revenue itong Light Rail Manila Corporation.
Hmm.
So ang tanong namin, kung lumaki naman pala ang kita, malaki ang 40% increase in revenue, so bakit kukunin ulit sa bulsa ng mga mananakay itong sinasabi nilang para sa improvement?
Hmm.
Yung ikalawa, anong improvement ba yung sinasabi nila?
Hmm.
Oo.
Hmm.
Kasi sa loob ng isang dekadang nasa ilalim ng private operator itong LRT-1, tanungin natin yung ordinaryong mananakay, meron ba talagang nag-improve sa LRT-1?
Hmm. Hmm.
Di ba mahaba pa rin ang pila?
Mhm.
No? Siksikan pa rin ang mga tren. Tapos yung sinasabi ng LRMC na bumaba daw ang wait times, no, yung turnover ng pasahero ay bumilis.
Hmm. Mhm.
Hindi naman yun dahil sa kahit anong ginawa nila. Yun ay dahil ang mismong gobyerno bumili ng mga bagong train sets, fourth gen train sets.
Mm.
Mhm.
So yung improvement pa sa LRT-1 na pinagmamalaki ng LRMC, hindi sila yung gumawa.
Hmm.
Tayo pa rin yung nagpondo nun galing sa buwis natin.
Aha.
So napaka-questionable nito.
Aha.
Sa tingin namin, ito ay talagang ano lang, no? Profit seeking.
Mm.
Oo.
Hindi totoo yung dahil sa improvement.
Aha. Pero binanggit po ninyo, Sir Nanoy, na ito ay periodic increase. Nakasaad dun sa kontrata na every 2 years kailangan mag-increase ng pamasahe dyan. Pero may mga pagkakataon naman po na hindi po inaprubahan ng TRB yung mga petition for wage, I mean for fare increase. Kahit nga po sinasabi na fare increase, mukhang lumalabas na pinagbigyan din sila ng gobyerno na pwede namang pigilan ng gobyerno.
Oh, sige. Sa tingin namin, yung ganoong klaseng mekanismo na assured ang fare increase, yun mismo yung questionable.
Mhm.
Mm.
Oo.
Kapag magtataas ka ng pamasahe, dapat may batayan. Hindi yun dahil sinabi lang ng kontrata.
Mm.
Kaya sa amin, napaka one-sided ng contract na to, no? Yung pag-assure na merong fare increase every 2 years, walang basis yon kundi pagsisiguro talaga na yung private operator ay lumalaki yung tubo,
Hmm. Hmm.
Mm.
Mhm.
no? Hindi pa nga yung kita lang, eh, lumalaki yung tubo.
Hmm.
Hindi yun nakabatay sa inflation, hindi yun nakabatay sa actual na pagre-reinvest nila sa
Mm. Mm.
Mm.
improvement ng operations, no?
Mhm.
Parang tinitiyak kumbaga nung kontrata na may tubo yung LRMC over sa tinitiyak ng kontrata na makakatanggap tayo ng maayos na serbisyo.
Mm. Aha.
Mhm.
Kaya namin talaga ino-oppose tong contract, no?
Aha.
Ngayon yung sinasabi na merong ilang taon na hindi nagtaas ng pamasahe. Pero tignan din natin, no?
Hmm.
Unang-unang taon na pumasok itong LRMC mula sa 20 pesos maximum fare, no?
Hmm. Hmm.
Naging 30 pesos agad ang maximum fare.
Mm.
Oo.
Doon pa lang, limpak-limpak na agad yung naging pag-akyat ng revenues
Mm.
Hmm.
nila, no?
Hmm.
So yung sinasabi na, in fact, kapag tinignan natin yung historic data, pandemic lang nagkaroon ng negative revenues itong
Hmm.
Mm.
LRMC.
Aha.
Mm.
Ibig sabihin, mula nung 2015 up to now,
Hmm.
Mm.
Mhm.
pataas ng pataas ang kanilang kita.
Aha.
Hmm.
So walang dahilan, no, para taasan pa o pahirapan pa yung mga pasahero
Aha.
Hmm.
at gatasan pa yung mga pasahero through yung pagtataas ng pamasahe.
Hmm.
Aha.
Okey.
Binanggit po ninyo, Sir Nanoy, na napaka one-sided ng kontrata, to the point na sinasabi din ng iba napaka-onerous nitong kontrata ng gobyerno at ang LMRC.
Mm-mm.
Pero kapag may mga effort to rescind the contract sa pagpapawalang bisa ng contract, eh may karapatan doon yung party doon sa contract mismo. Siyempre, in this case, yung gobyerno at saka yung private company. So, paano uusad yung ganong mga pagsusulong na dapat mapawalang bisa? Eh, hindi naman po tayo mismo, private groups, mga individual, party po doon sa kontrata na pinasukan.
Well, tayo dapat ang pinaglilingkuran ng gobyerno, no? Kaya yung sinabi ng Malacañang na wala silang magagawa, hindi yun totoo, no?
Mm.
Talagang pinakikinggan lang nila yung korporasyon kaysa sa amin, no?
Mm.
Kaysa sa atin, no, na publiko. Hindi tayo private individuals lang, tayo yung nagko-compose ng public, no?
Mm.
So kapag sinabing public service, galing yun sa bulsa natin, <laughs> no?
Mm.
Sa buwis na binabayad natin, at tayo din yung pinaglilingkuran nun. So yung public transportation, no, 'di ba, dapat sa atin yung pakinabang.
Oh.
Pero in this case, no, parang mas ang pakinabang nito doon sa LRMC.
Oo.
At totoo yung sinabi ninyo, kahit sino doon sa parties, no, ay kayang questionin, i-rescind yung contract, no.
Mm. Mm.
Ang tanong nga namin, parang tignan natin, no, sa tatlong light rails na meron ang gobyerno sa ngayon, yung LRT-2 ang masasabi nating pinakamaayos, <laughs> no?
Mm.
Oo.
At yun yung government owned and operated.
Mm.
Meron lang silang kinokontract para sa maintenance, pero yun yung makikita natin talaga sa lahat ng light rails natin, yung binubuhusan ng pampublikong pondo, mini-maintain ng gobyerno at naka-framing bilang isang pampublikong serbisyo, ang pinakamaayos, no?
Mm. Mm.
So talagang ang tulak namin ay dapat yung gobyerno pinaglilingkuran niya yung mamamayan kasi yun yung kanyang trabaho eh.
Mm.
Kaya naman natin sila inelect, kaya tayo nagbabayad ng buwis para maglingkod sila sa atin, no?
Oh.
At itong privatization, no, itong privatization para sa amin, ito ang pinakamalalang senyales na talagang pinabayaan na ng gobyerno ang trabaho niya, no?
Mm.
Kasi sasabihin ng mga tao, no, kaya naman nagpa-privatize kasi walang kwenta yung service ng gobyerno, no, hindi efficient yung service ng gobyerno.
Mm.
Pero sa totoo lang, kaya hindi efficient kasi hindi ginagawa ng gobyerno yung dapat niyang trabaho, no? Sa tapos, ang sukdulan nun, ipapasa niya ngayon sa mga pribadong kumpanya na sa totoo lang, hindi naman nila gagawin din yung trabaho nila.
Mm.
Ang gagawin nila, hahanap sila ng paraan para mag-maximize ng kanilang tubo.
Oh.
At ito na nga nangyari sa LRT-1, no?
Oh.
Kita natin.
At saka hindi po nahinto yung ganong kalakaran na Sir Nanoy. Mukhang ito yung template ng gobyerno kapag kinakapos ng pondo, di ba?
Oo.
Kukuha ng mga resources doon sa mga non-tax na mga sources tulad nitong pag-PPP ng mga asset ng gobyerno, yung airport.
Pribado.
At ito nga po, itong mga LRT, MRT na ito, Sir Nanoy.
Sa tingin nga natin, medyo may ano doon, no, may question din kami doon kasi talaga bang kapos ng resources ang gobyerno, no?
Mm.
O baka naman napupunta lang sa maling mga allocation, no? So napakalaki ng pondong napupunta natin halimbawa sa corruption. Alam na natin <laughs> 'yan, no?
Mm.
In fact, meron tayong ini-impeach ngayon, no, na isang high-ranking public official dahil sa malaking
Mm.
Oo.
corruption.
Mm.
<laughs> Bukod doon, 'di ba, napupunta sa napakalaki din ang napupunta sa ating military, sa anti-insurgency, na anti-mamamayan din.
Mm.
So, ang dami-daming sources na pwedeng pagkunan, i-reallocate papunta sa public service.
Mm.
Pero every year, tinatapyasan ng tinatapyasan ang pondo para sa pampublikong serbisyo.
Mm.
No, hindi lang naman sa public transport, no, across the board 'yan.
Mhm. Mhm.
No, at habang tinatapyasan ng tinatapyasan, ito na yung sinasabing excuse ng gobyerno. Ayan, kailangan na nating ibigay dito sa mga pribadong kumpanya.
Mm. Ayan.
When in fact, no, ang solusyon naman talaga doon, balik tayo doon sa balangkas na itong mga pampublikong serbisyo ay nasa balangkas ng public service, hindi negosyo, hindi profit.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay. Sige po. Panghuli na lang po siguro dahil nga po sa mga nabanggit nyo ho ninyo na mga dahilan, ano ha, eh, kailan ho kaya posible kayong dumulog ang inyo pong grupo dito po sa Supreme Court?
Pag-aaralan pa namin, no, nakausap pa namin ang aming mga abogado, pero nga asahan natin, no, dahil hindi kami, medyo ano kami, sa totoo lang, prangkahan na, binastos kami talaga doon sa proseso, no.
Mm. Mm. Mm.
Dumaan kami doon sa apela, doon sa unang hearing,
Mm.
Mm.
Mhm.
pero walang nilabas na formal notice ng fare increase itong LRTA.
Mm.
Mm.
So hindi kami makasagot.
Oo.
No, actually hindi lang kami, yung buong public hindi makasagot, no?
Okay.
Kasi nung February 14 nagsabi sila na approve na itong fare increase.
Mhm. Mm.
Pero wala silang kahit anong nilabas na papel.
Mhm. Mm.
So walang kayang makapag-motion for reconsideration. Ganun kabalahura
Mhm.
Mm.
itong nangyaring proseso na to.
Mhm.
No, kaya kami parang napilitan kami, ano pa bang pwedeng legal recourse natin?
Mhm.
So ito na, nag-file na kami ng motion, memorandum on appeal, no, a few days ago. Kasi nga hintay kami ng hintay dito sa ilalabas na notice for fare increase.
Mm. Mhm.
Doon dapat nakalatag yung mga batayan. Walang nilabas ang LRTA. So sila mismo, no, lumabag doon sa proseso, no, hindi nila ginawang public, no, yung approval ng fare hike, no, nagsabi lang sila verbally.
Mhm. Opo.
So pag-aaralan namin, pero yun nga, dahil binastos kami, no, sa tingin namin kung ayaw kaming kausapin sa loob ng mga ahensya, sa loob ng kanilang mga aircon na opisina, aba, edi sa lansangan na lang tayo mag-uusap.
Mm. Mm. Okay.
No, in fact kahapon, no, naglunsad na kami ng protesta sa Monumento Station sa LRT.
Mhm.
Mm.
Mm.
Ongoing ang aming petition signing, nagsa-school to school kami, no, kasi napakarami sa mga mananakay ng LRT-1 ay mga estudyante, no?
Mhm. Mm.
Kaya sinasama namin sila dito sa ating laban, no? At asahan na lang, no, na kapag nagpatuloy ito, Dadami ng dadami yung aming mga protesta, dadami ng dadami yung pupunta sa lansangan, no? At doon na lang kami makikipag-usap, no?
Mhm. Mhm.
Pero itong sa Korte Suprema, no, ongoing ang aming pakikipag-usap sa lawyers at titignan na lang natin baka in a month or 2 months, no.
Mhm. Mhm.
Ang pagbabasura naman doon hindi yung fare hike, eh, kundi yung mismong concession agreement, yun ang aming itutulak.
Okay.
Okay.
Sige po. Eh with that, Sir Nanoy Rafael, maraming maraming salamat po sa inyo at mabuhay po ang mga Pilipinong commuter sa kanila pong araw-araw na pagkayod. Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
TiraBrigada!
Oras, alas 8:02 ng umaga.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES2 Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!